Niyanig po ng magnitude 7.5 na lindol naman ng Taiwan. Kani-kanina lang ito, Kong, oh. Oo. Nangyari yan kaninang umaga lang, mag-alas 8 ng umaga, northeast ng Taiwan. May lalim na 19 na kilometro. Agad naman nagpalabas ng tsunami warning ang PHIVOLCS dahil sa insidenteng yan, bayan, napakalakas na lindol. Malapit po yan sa Batanes. At upang alamin natin ang detalye po nito, bayan, nasa linya si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Director, maayong buntag.
Maayong buntag, sir.
Oh, this is Aljo Bendijo, Director with Congressman Erwin Tulfo. Live na ta karon sa Punto Asintado Reload, Radyo Pilipinas at PTV, Director. Yes, sir.
Yes, maayong buntag po sa inyo, sir.
Oo. Ay, may naglabas na tayo ng tsunami warning. Saan-saan ito, Director?
Also, kanina, nagpalabas tayo ng tsunami warning following the earthquake in Taiwan. So, ang may mga apat tayong probinsya na naglabas tayo ng warning for these four provinces, Batanes Group of Islands, Cagayan, Ilocos Norte, and Isabela.
Oo.
So, kaya kami naglabas ng tsunami warning for these areas kasi yung initial estimate natin based on modeling, aabot ng 3 meters yung tsunami wave.
Okay.
But as of 9 a.m., nagiging less than 30 centimeters na lamang yung calculations natin.
Okay.
Ah, okay. When you say 3 meters, sir, mga 10 feet ho yan, ano? 10 feet yung taas.
Yes, more or less. Pero again, that was the initial estimate. That's the reason why we issued this tsunami warning.
Pero ngayon, sir, pero ngayon,
Less than 30 centimeters, less than 30 centimeters na lamang.
Oh.
mga ilan po yan? Ilang pie? Isang pie po ba yan?
Less than half a meter.
Ah, half a meter.
Kasi half a meter is 50 centimeters. And 30 na lamang.
Okay.
May mandatory evacuation ba tayo sa mga kababayan natin nakatira sa mga coastal areas?
Yes, nagpalabas kami ng, again, the tsunami warning recommendation na immediate evacuation to higher grounds yung mga areas na coastal communities na sa apat na probinsyang nabanggit ko.
Uy. Oo.
Hindi kaya ito maka-apekto sa atin, sir, directly yung earthquake dahil kasama po sa Pacific Ring of Fire ho tayo, Dr. Teresito, sir.
Yes, ito yung effect na kasi kung shaking, hindi medyo malayo.
Opo.
Pero since offshore siya and medyo malakas yung lindol, considered as a major earthquake in 7.5, it probably would generate a tsunami na makaka-apekto sa atin, hindi lang yung Taiwan ng Pilipinas.
Opo.
Oh, para maintindihan ng taong bayan, napakalakas nito. Gaano po kalakas itong 7.5 magnitude na lindol?
Okay, yung magnitude 7.5, i-imagine nyo na lang yung magnitude 7.0.
Oh.
That is equivalent to 32 atomic bombs that were Hiroshima. So ganun kalakas ang
Oh, sus, ang lakas.
Praise the Lord.
magnitude 7.0. So you just imagine if it's magnitude 7.5, more than that yung atomic bombs.
Nagtumbahan ng mga buildings doon sa Taiwan.
Mga bahay doon, no? Na tabingin na yung mga bahay sa Taiwan. Diyos ko po, praise the Lord. Anyway, so ang inabangan po lang natin, tsunami, pero medyo bumaba na sa tingin ho ninyo sa Dr. Bacolcol.
Yes, tama po kayo. Ang expected arrival based on calculations would be between 8:33 a.m. to 10:33 a.m.
Oho.
Now, malapit na mag 10:33, maglalagay
Oh.
Wala pa.
pa tayo ng buffer time
Oho.
Oo.
plus 2 hours para ma-ensure natin na safe na yung
Opo.
Oh.
mga kababayan natin bago natin ibaba yung tsunami warning or
Alright.
Okay.
i-cancel yung tsunami warning.
Sige po.
Alright.
Alright, sige.
Maraming salamat po, Direktor Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Good morning po sa inyo.
Good morning din sa inyong dalawa.
Eh, nagtatakot to eh. Baka.
Ay, balik mo nga ulit at yung mga video. Oo, yung padala po ito ng isang OFW natin.
Yung mga,
Ayan ho.
yan oh, tumagilid na yung mga buildings.
Tumagilid na yung building sa Taiwan ho yan. Diyos ko po, hindi, sa Taipei ba ito? Anong probinsya?
Sa Taipei.
Sa Taipei, ayan, tumabingi na.
Oo.
Diyos ko po naman.
Ang dami pa ng mga Pilipino dyan.
Ayan oh, sus, magaganda na yung mga building na yan, yung mga kuwan na yan, matitibay na yan.
Matitibay.
At mayroon na mga tinatawag na roller, pero tumabingi pa rin.
Oo. Tumabingi pa rin. Patuloy pong minomonitor ngayon.
Yan yung kinakatakot natin, bayan, yung sinasabing the big one, Metro Manila.
Dito yan nangyari ko. Nako. Yan.
Ay, yung mga bahay dito, Diyos ko po. Oh.
Ako, ang dami talaga. Sabi nga nila.
Ayan, oh, kita mo, umusok talaga. Oh, alikabok, oh.
Oo.
Maraming sabihin talagang grabe.
Ipagdasal po natin na hindi po mangyayari muna sa Pilipinas yan.
Oo.
Bayan, ako.
May update pa ba ang DFA, Sal?
Ang Meko yata.
May MECO or DFA?
Meko din. Meko.
Anong sabi nila? Anong sabi ng MECO dyan? Kumusta na? Si, di ba si Kuan dyan ngayon?
Belo.
Dating Labor Secretary Silvestre Bello III.
Oo.
Tanungin natin, ha? Balikan natin kung kayo ho'y may mga kamag-anak dyan sa Taiwan. Ha?
Text nyo po.
Sandali lang po, i-text ho at kumustahin nyo. Pero gagawa ho kami ng paraan as we go forward. Ito na, nasa linya na po ng aming telepono si MECO Chairman Secretary Silvestre Bello III.
Ayun na.
Wala po tayong embassy ho roon.
Aha.
Bagkus ay ito na lang tinatawag natin na MECO, ha? Office po ito on Manila Economic Office kasi hindi pa po kinukonsider ang Taiwan ay isang nation, ha?
Manila Economic.
Dahil sinasabi ng China sa kanila yon.
Parte.
So naitayo lang ho natin ang Manila Economic and Cultural Office.
Aha.
Okay? Wala po tayong embassy dyan. Anyway, kausapin po natin ngayon ang hepe ng MECO na si dating Secretary Silvestre Bello III. Magandang umaga, Secretary Bello or Chairman Bello, sir.
Maayong buntag, Kong Erwin.
Opo.
Arjo, maayong buntag.
May buntag.
Nandyan ho ba kayo ngayon sa Taiwan, Taipei, Secretary?
Awa ng Diyos, kung kay nami meeting, meron kami meeting ni Ambassador Chao dito sa Pilipinas tungkol doon sa inaugurasyon ng kanilang bagong presidente
Oh.
Oh.
at saka yung 1,000 metric ton na donation nila. Pag-usapan namin mamayang gabi, kaya umuwi ako dito sa Pilipinas.
Pero ano ho balita ngayon, sir? Meron ba mga Pilipino na nasaktan sa nangyaring lindol kani-kanina lamang, Mr. Chairman?
Awa ng Diyos, <laughs> Kong Erwin o Arjo, wala. Yung sa MECO, 100% walang naapektuhan, walang casualty tayong OFW.
Ay, salamat.
O, wala pang ano, wala pa.
Okay, wala.
Ang pinaka masamang nangyari doon sa epicenter mismo sa Hualien, may isang building pero luma na kasi, matanda 1935 pa yata na building.
Aha.
Nag-collapse pero walang isa kahit isang Pilipino ang affected doon.
Aha. Ay, salamat. Ilan po ba ang Pilipino nating mga kababayan dyan sa Taiwan po?
No. Sa Taiwan, pagka-documented, Kong Erwin, mga 155,000.
Okay.
Pero alam mo naman, meron din ng mga undocumented, <laughs>
Mga illegal, o mga TNT. Ilan ho yan? Ilan yan?
mga abot siguro ng 200,000.
Kasama na yung mga TNT, yung tago ng tago.
Makasama na yung mga undocumented ang tawag natin.
Undocumented. Opo, opo.
<laughs>
Uwi na kayo dito.
Pero ito ho ang na-confirm sa inyo ngayon lang na awa ng Diyos, wala pong nasaktan o anuman ng mga kababayan natin sa nangyaring lindol.
Wala po. Thanks God po, wala pa, Kong Erwin. Oo.
Alright. Pero nakahanda naman po ang MECO kung sakasakaling later on the day, baka may mga nasugatan, ready naman po ang inyong opisina para ayudahan itong mga Pilipino na ito.
Opo. Alerted po. Alerted na po kami. At in fact nga, naka-go bag na lahat.
Oh.
<laughs> Naka-go bag na lahat.
Aha.
At meron pa, maliban doon sa earthquake, Kong Erwin, na merong doon sa mountain area, nagkaroon ng landslide.
Landslide.
Landslide. Oho, ayun.
Oh, yun, oh.
Malayo ba ito sa kabisera, sa capital mismo ng Taipei, ng Taiwan, sa Taipei? Wala.
Malayo, malayo.
Ah, malayo.
Pati yung epicenter is about 3 hours from Taipei to Hualien. Yun, Hualien, northeast part of North Taiwan yan.
Ah, northeast.
Oo.
Northeast.
Ang balita ko, sir, karamihan ng mga Pilipino ay nandiyan sa Taipei, sa capital.
Oo.
Tama po ba?
Yes, correct. Oh, <laughs> correct. Nandito sa...
Sir, matanong ko lang, ano hong trabaho ng mga OFW natin dyan?
Oh. Opo.
Mga, I heard, tama po ba, nasa factory sila? Karamihan nasa factory?
Karamihan. Karamihan, mga 70% nasa they are what we call the factory workers.
Okay.
Okay.
Alright. So, naka-ready po yung ating MECO, sir, just in case the
Sige.
Ready po. <laughs>
entire day kung kailangan silang. Meron po ba kayong plan, sir, dyan na sila-sila magkontakan o kontakin po ang MECO office natin?
Meron po. Meron pong ganong contingency plan ang MECO together with yung mga department dyan, DTI, DMW, DOT, Pag-ibig, SSS.
Opo. Opo. Opo.
Meron Merong coordinated contingency plan in case of any emergency.
Okay.
Just in case lang, sir, meron ba kayong hotline? Alam, kabisado ba ninyo?
Meron po.
Opo.
Meron po, meron ba? Meron nga akong telepono hawak-hawak ngayon eh.
Ano po yung hotline natin, sir, para may mga nakikinig sa atin, ng mga kamag-anak nila na nandoon, pwede ho nilang i-text yung number na yan para makatawag kung sakasakaling kailangan ho nila ng tulong.
I-text ko niya sa imo kong. <laughs>
Oh, sige, sige.
Opo, okay. Sige po, sige po, sige po, sige po, sige po.
Okay.
Amping.
Mr.
Oo.
Chairman, maraming salamat po. Chairman Silvestre Bello ng MECO.
Okay, isa pa yan, Kong.
Thank you po.
Salamat po. Salamat po.
Amping, amping.
Thank you.